Good morning guys! Ngayong umaga dito tayo sa may balkon, ano, magpapaugat tayo ng bayabas. Ito, gagawa ulit tayo sample. Kung natatandaan nyo lagi, di ba pagka nagbalat tayo ng bayabas o kahit anong sanga na ano natin, pag nabalatan natin, kakayasin natin yung parting may makintab yan na parte. Kailangan kakaskasin natin yung maigi. Para, kasi pagka hindi natin nakaskas yun, babalikan uli yan, magkakaroon uli yan ng pang-ibabaw niya na balat, babalik yan. So, hindi yan magkakaroon ng ugat. Hindi siya tutubuan. So, kinayas natin siya. Tapos ngayon, lininis natin. Ngayon, lalagyan na natin siya ng coco peat. So, ang gagamitin natin na ano, yung dati, yung makikita nyo sa akin minsan na plastic yung pinanglalagay natin ng ano natin, yung rooting materials natin na ginagamit. So, ngayon naman ang gagamitin natin ay ito. Nabibili ito sa Shopee, Lazada, sa Facebook, pwede kayo umorder, nakikita nyo to siguro, yung bilog na ano. Tapos, ito yung bumili na ako ng coco peat. Binilhan natin. Ito yung kasabay ng binili natin ng ginamit natin nung sa isang video natin, yung nagpaugat tayo ng apple mango. So, ito. Lagyan tayo ng coco peat din na sa natin. Ito na siya. Dahil nalinis na naman natin yun. Problema, hindi ko na ito na nilagyan ng ano, yung aloe vera o yung ano man na normal na rooting ingredients kasi wala na akong makunan. <laughs> So, wala namang problema yun. Yan naman yung mag-uugat pa rin. So, ngayon, itong ginamit natin. So, ayan, nilagyan ko na siya. Nakikita nyo. So, nalinis na natin to. Lalagay na natin siya. Ang gagamitin natin pantali, ito, meron akong naka standby na tie wrap para mas mabilis natin mailalak yung ating babalutin. So, pwede naman kahit anong ano, pantali kasi may butas naman yan. May mga butas siya, pwede gumamit ng alambre, taling straw, ano mga ano. Ito sa akin para madali lang natin magawa. Kasi marami pa ang gawin, hindi pa nakakapagdilig sa likod natin yung mga halaman natin. So, ito, ilalagay na natin. Ito.
So, ayun na, naitali na natin yung isa. Lagay natin sa ilalim. So, ayun guys, tingnan nyo. Ayan. Ayan, nakita nyo kung paano siya, di ba? Nakasil na siya na ayos. So, ayan. So, ang maganda niyan, bago natin i-harvestin, kung nakikita nyo, yung pinagkuhan natin ay, ayan po, may bulaklak na po siya. Actually, bunga na yan, dalawa. Tapos, ito pa po. Kung nakikita nyo ba? Ayan. So, ayan, meron na tayong isa. So, kagandahan yan. Pag nabuhay natin yan, may nakaabang na tayong bunga. Pero, sa malamang at malamang yan, bago ko to tanggalin, itong ginawa natin na to, kailangan ma-harvest muna natin yung bunga kasi once na kung kinuha natin yan at maliit pa siya na bunga, may tendency malalaglag siya, hindi siya magtutuloy, masasayang yung bunga. So, ang gagawin natin, antayin muna natin yung ma-harvest yan. Tamang-tama yan. Medyo makarami na yung magiging ugat nito. At the same time, medyo mature na siya yung ugat na kalahati nun. Yung bandang unahan nun, sa pinanggalingan ng puno, medyo brown na. Yung bandang dulo na lang nun yung mga mura. So, yun ang kagandahan nun.
So ayan po, meron na po tayo na ano, na gawa na isa. So pag ano, magbabalot pa tayo. Magagawa pa ho tayo. Pero kung gusto nyo makita, ayan ho, ang dami natin mga bukong bayabas na nasipagan ako noong nakaraan, mga pinagbabalutan natin. So ang kagandahan sa kanya, pag maaga natin nabalutan, at least dapat yung mga ganitong kalalaki. Kung nakikita nyo ito. Ito po. Ayan. At least yung kalalaki. Ganito, ganito. Yung mas malaki, maliit, kahit maliit ng konti sa malaki, mga doble ang laki ng itlog ng pugo. So ito, meron tayo dito maganda-ganda size. Ayan o. Malalaki po yan. Tsaka ayan po. Nakikita nyo, marami ho tayo dyan pinlastikan. So ayun, nakikita sa bandang dulo. Tsaka yung pinakita ko sa inyo, pag ano, paplastikan ko na para hindi madali agad ng putakte kasi ganito yung nangyayari sa kanya. Kung nakikita nyo yan, nagkakaroon ng butas na ganyan. So may tendency yan, katulad nito, medyo alanganin pa, kinuha ko na. Kasi kung hindi ko maano, ito nasa loob niya, pag ano yan mabubulok, masasayang yung kalahati. So may hinarvest na tayong ilang pirasong pangit. So yung the rest na yun, magaganda yon. Siguro baka next week yun, pwede nang harvestin yung mga kalagitnaan ng ano. So ano tayo, Sabado, mga Huwebes, yung pinakita ko na yun, pwede nang harvestin yun. So hanggang dito na lang muna po guys. So magpapaugat pa ako dahil medyo madami-dami pa tong bakante ko. So yun na lang po muna. So yun, pinakita ko lang ulit yung paano tayo mag-sample. Para sa susunod do, na after 2 months, meron na naman tayo dito maraming maha-harvest na puno ng guapple. So yung mga may gusto lang po na ano, ng umorder, ito, proven na po to na naugatan natin, eh mga namumunga na talaga. So 1 to 2 years po to pagka nailipat natin sa maganda-gandang balde. Mas maganda irekta nyo na agad sa malaki yung 20 liters na ano, na balde, o kaya yung normal size na balding pan CR. Yung para mga ano yun, mga 10 gallons, ganon. Pwede na po yun, 1 to 2 years pagka ano yan, meron na kayong ma-harvest kaysa yung pag nanggaling sa buto, minimum 5 years bago tayo maka-harvest. Ito, mas maganda kasi galing na siya sa namumunga ng pinaugatan natin. So hanggang dito na lang muna po guys. Maraming salamat po. Sana po lagi nyo lang i-follow yung aking FB page, Kuya George Clowney, at saka YouTube channel ko, Joel Nahil. So pag ano to, sabay ho natin lagi na-upload sa dalawa kong Channel na yun. So, maraming salamat po. Sana po lagi niyo po suportahan. So, ganito lang po uli. God bless po.